Guys, good morning po sa inyo lahat. Dito nga pala ako sa labas. Di bali maglo-load po kami ng pumps material, 25 pieces po. Tara guys, samahan niyo po ako. Guys, pupuntahan natin yung sasakyan kung saan ilo-load yung mga pumps material. Guys, ito yung sasakyan guys. Ito yung sasakyan na nagsasampa ng mga pumps material guys. Guys, ito po yung sasakyan. Ito yung mga kasama ko. Shakil, si Rama. Sila po yung mga kasama ko sa store guys. Sila yung mga helper ko. Ayun yung forklift driver. Kinukuha niya na po yung pumps material para i-load sa sasakyan. Puntahan natin guys. Guys, ito yung mga pumps material na ilo-load namin guys. Ito yung aking kaibigan na Bengali guys. Makulit po, madaldal.
Bengali का बात दूर हो।
Bye, kaisa hai?
हाँ, सही है। तुम किधर है भाई?
Okay, okay, bye. ठीक है, अच्छा आदमी।
अच्छा।
Guys, yan yung mga pumps na nilo-load namin guys.
नहीं, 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 दूसरा का।
Dalawa-dalawa yung sinasakay namin sa forklift para i-load sa sasakyan guys.
हाँ, सही है।
Guys, yan na yung pumps. Ilo-load na ng forklift driver. Na-load niya na guys. 25 pieces po yung ilo-load namin ngayong umaga. Ayan po, ilalagay na po nila sa ayan, si Rama. Makikita nyo po sa likod ko, nilo-load po nila yung pumps. Guys, di bali isang pumps na lang po yung ilo-load namin. Last na po yan na ilo-load. I salute my forklift driver. Tapos na guys, 25 pieces na po yung na-load namin. Yan po yung mga na-load na pumps guys. 25 pieces. Guys, tapos na po kami mag-load. Di bali babalik na po ako sa store. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Please subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.